Hello guys, dahil kanina nilinis niya ang mukha ko guys, kaya ito ngayon, gagantihan ko siya guys, lilinisin ko rin ang mukha niya guys. Oh. Lilinisin ko siya ngayon. Yan, tutok.
Ah!
Ba't mabilis? Uy, ano namang ano?
Ah! Haba na! Haba na ilong ko.
Kasi ba't hindi siya naabante? Ala, ang lakas.
Ah! Ah!
Ito ang kamera.
Ah! Ah! Ay, gago! Ah!
<laughs> What's up? Ala. Ala.
Ah! Ah!
Ayusin mo. Dapat, ba, malakas ang itong ano. Masarap pa naman itong mga gilid-gilid. Itong, itong mga whiteheads, yung mga whiteheads. Tutok. Mga whiteheads, ang sarap niya pag nahila yung mga, mga whiteheads, guys. Ang gali, ang sarap hilain pag, na ano lang.
Ah!
<laughs> Ba't napunta na yan sa hollow blocks? Ano ba ito? Ako na nga lang.
Ay! Ay!
Ayusin mo. Yung ingay mo, ang ingay mo, linisan. Ang ingay nito, linisan. Nililinis ka na nga eh. Hindi na tuloy na dikit.
Ah! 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 Ah!
<laughs>
Ah! Ah! Hindi mo maglilinis. Nanggaganti ka, nanggaganti ka lang eh. Ah!
Nililinis ko na nga. Huwag mo ilagay sa... Ang sarap nga. O, napaikot. <laughs> Sandali nga muna.